So, ina-highlight ngayon ng mainstream media ang statement ni Harry Roque, ni dating spokesperson ni Pangulong Duterte, na si yan nga, Harry Roque, tungkol nga dito sa nasabing gentleman's agreement. Okay? So, ang balita ng mainstream media, para bagang nagtraidor na si Pangulong Duterte sa inyo na dahil merong gentleman's agreement. Intindihin muna natin kung ano ba itong sinasabi ni Harry Roque, ni Spokes Roque, na gentleman's agreement. Kasi ang pinapalabas sa mainstream media at ng mga buwaka ng inang kongresista ng mga kaliwa at mga kasabwat ni Lisa, lahat sila yan, ay parang ang sama-sama at tinraidor kayo ni Pangulong Duterte. Kaya dapat manood kayo sa vlog ko dahil dito buboljakin natin ang kanilang mga kasinungalingan. Pero basahin muna natin itong kasinungalingan ni France Castro, okay? Sabi dito ng Hitad, ayan, tingnan mo ha, pakita ko sa inyo headline. Okay? Gentleman's Agreement ni Digong sa China. Nakakabahala, binira, mga ganon. So, sa ito yung mga headline nito, ito yung tinatawag na sensationalism sa journalism. Okay? Nakakagalit na may mga dati tayong opisyalis na ganito na halos ibenta ang Pilipinas. Oh, mga ganon. Diba? Sumusobra na talaga ang China. Grabe, sa ginagawang harassment. Kaya naman nananawagan kami sa House leadership na isalang na sa pagdinig sa ang House Resolution 1216 para ipatawag si Attorney Roque. Ganyan-ganyan. Kasi yun ang sabi ni France Castro. So ngayon, mga kababayan, okay, cool tayo ha. Try to be cool. Basahin ko pa yung isang article para anuhin natin, boljakin natin. No, dito, ABS-CBN. Okay, National Security Officials dares Roque to explain alleged deal between Duterte admin. Alleged deal. Para bang mayroong silent deal na parang nakinabang si Duterte. At later sa ating vlog, malalaman niyo kung sino ang nakinabang dito sa gentleman's agreement na ito. O, kita mo. Well, dito tayo kukuha ng statement kay Spokes Roque. Sinabi niya sa interview niya na sabi niya dito, nagkaroon kasi ng gentleman's agreement during the time ni Pangulong Duterte between China and the Philippines. Ito'y oral sa panahon ni Presidente Duterte na ang parehong panig, ang China at Pilipinas, ay respetuhin ang status quo. Okay, status quo. Ibig sabihin, kung ano yung naroon na, walang dagdag, walang bawas. So sabi niya, dumating yung Chinese Premier ng panahon ni President Duterte at dumating din si President Xi mismo sa Pilipinas. So maraming pagkakataon talaga na nagkapulong din hindi lang sa ang ambassador, lang sa ambassador, hindi lang sa foreign minister, kung hindi sa premier at kay President Xi dito sa Pilipinas, sa China, at sa iba pang mga venue. So, mga palangga, tinwist ng mga buwaka ng inang, of course, si Lisa Tanas na naman ang may pauso niyan at itong si Kuting ng Norte. Diba? Mga katarantaduhan nila yan, mga palangga, para linlangin kayo. Ngayon ang tanong ko sa inyo, mga kababayan, ito bang kasunduan na tinatawag na gentleman's agreement, ito ba illegal? Hindi. Kasi bakit ito ginagawa ng mga leaders ng iba't ibang mga bansa? Kasi mga palangga, ito ay para mapanatili, okay, ang peace sa bawat bansa kung meron silang dispute katulad nga sa atin. Kumbaga, ang dalawang presidente, ang dalawang bansa ay nag-uusap na pag-usapan na lang natin verbally, okay? Respetuhin natin both parties, although meron nga noong 2018 water cannon din tayo ng China, pero nakuha sa diplomasya. Itong kasunduan na gentleman's agreement, hindi ito dahil nakipagsundo si Duterte dahil may nakuha siya or something. Para ito sa Pilipino na nakiusap siya na sa China, both parties, na magrespetuhan tayo. Huwag tayo mag-away. Di ba? Ito nga kaya sabi ni Spokes Roque, oral, di ba? Verbal na kasunduan. Walang kontrata, kaya nga tinatawag na gentleman's agreement. It's not, hindi sinulat sa papel. Di ba? So nagkasundo yung dalawang bansa na iset aside muna yung dispute. Sa halip, mga kababayan, ituloy ang matiwasay na pamumuhay ng bawat bansa. Ituloy ang pangangalakal, di ba? Both ang mga investment chuchu, ituloy ang relasyon, relasyon ng bawat bansa na hindi tayo mag-away-away. Kumbaga, merong hindi pinagkakasunduan, pero yung dalawang, para siguro ang naging, ito, i-translate ko sa aking sariling lingwahe, para siguro, sinabi ng dalawang ni Pangulong Duterte, ay pareng Xi, huwag na muna tayo mag-away. Ituloy muna natin itong kasunduan na ito na huwag tayong magbang-bang-bang sa panahon ngayon. I-set aside muna natin itong mga dispute na ito. 'Di ba? Kasi hindi maganda ang giyera kahit saan, 'di ba? Kahit saan namang, what do you call it? Mga palangga, kahit saan namang bansa, hindi talaga magandang nagigiyera tayo. So ito ay kasunduan kasi, mga kababayan, nagkaroon sila ng trust sa isa't isa. Diba? Trust sila sila, okay, sige, magkasundo tayo na wag muna tayo mag-away-away. Oh. At kapag may nangyari, may kunyari, nagkamali itong mga Chinese, yun ang mga nandoon sa Ayungin Shoal, dyan sa West Philippine Sea na sinasabi nila, eh, ayusin natin, hindi solusyon ang giyera. Diba? So yun ibig sabihin ng gentleman's agreement na pinag-uusapan ng dalawang partido o dalawa, tatlo, apat na partido, I mean, you know, bawat panig, di ba? Na hindi tayo mag-away-away, hindi tayo makipagbangbangan dahil nga maaapektuhan ang both bansa. So hindi dahil ibinenta tayo ni Duterte, ipinagkanulo tayo sa China. Di ba? Kaya nga yung sinasabi dun sa balita na yung status quo agreement na sinabi ni, pangalan nito ni Spokes Roque, mga palangga, temporarily. You know, kinausap ni Duterte, pwede ba? Ito, word ko to ha. Ito yung pagkakaintindi ko doon sa sinabi ni Spokes Roque, pwede ba? President Xi, eto muna, wag na muna tayong magbang, you know my word, di ba? Magbang bang bang. So let's just maintain peace right now with what's going on sa situation na yan kasi both parties ayaw eh. Ayaw pumayag ng China, nasa kanila yung particular na ano na yon na nasa atin, 'di ba? Tapos ayaw din natin pumayag kasi nagki-claim tayo, both parties, both countries nagki-claim. So dahil mainit, nagbabanggaan yung dalawang parties, anong gusto mo? Ito yung gusto ni Kuting ngayon. Giyerahin na lang natin. So kaya nagkaroon ng gentleman's agreement, nakapagsundo ang ating Pangulo na iset aside muna itong dispute, itong pinag-uusapan nating area na ito, di ba? So kaya nagkaroon nga itong sinasabi ni Spokes Roque na status quo to resolve temporarily the problem. Not to bang bang bang, para you know, magdanak ng mga pula-pula dyan sa Pilipinas. Kumbaga, let's just, right now, sige ba, pwede, di ba, ganon sa mga, like tayo, pag nag-aaway tayo mga mag-asawa, pwede wag na tayo mag-away muna. Kasi pareho, yung isa may point. Pareho tayong may point. Anong gusto nyo? Magbabangbangan tayo? Di ba ganon? Kahit sa magkapatid, kahit sa pamilya, may mga ron kayo mga disgusto, mayroon kayo mga dispute, let's say sa lupa, kung nag-uusap kayo kaysa magpatayan tayo, pag-usapan na lang natin to. Let's just set aside the problem right now. Let's just focus kung ano, kasi ayaw magkasundo eh.
'Di ba? Ayaw natin magkasundo, ayaw natin mag-usap. Ayaw mo pumayag na itong, let's say, magbibigay lang ako ng basic example. Apat kayo magkapatid. Itong lupang ito, pinag-aawayan ninyo. Yung isa ayaw pumayag kasi ganito, ganon. Yung isa mainit, gustong patayin yung isang kapatid. As a brother, a sister, di ba, pakakalmahin mo yung kapatid mo. Brother, wag muna tayo mag-away, lupa ito, di ba? Pag-usapan na lang natin pag malalamig na yung ulo natin o kapag nag-settle tayo sa isang kasunduan o legal man yan later, desisyon na, o sige, tigwa 1/4, 1/4 tayo sa apat kayo. Kasi yung isa ayaw niya ng 1/4 kasi siya daw yung bunso. O gusto niya 1/3 sa kanya, mga ganon. So it's the same thing na ginawa ni Pangulong Duterte kaya nagkaroon ng gentleman's agreement, mga palangga. Nakipagkasundo siya. Okay? Nakipagkasundo siya dahil yun ang nakikita ni Duterte na ultimate solution for now. Di ba? Ultimate solution for now. Kasi nga, we cannot afford to go to war. So ngayon, i-compare natin kay Kuting. Isinulat ko to para hindi tayo magkalituhan. Okay? Para hindi ko makalimutan. So pinapalabas nila sa inyo, mga kababayan, anuman ang political affiliation nyo dyan na nakikinig sa akin, sinasalsal ng mga buwaka ng inang mainstream media na si Duterte ay nakipag-gentleman's agreement o may nagsekreto sa inyo sa taong bayan. Well, another, isa sa layunin ng gentleman's agreement is isekreto sa taong bayan. Bakit? Bakit isekreto o wag i-announce yung mga pag-uusap na ganon? To ensure national security. Why? Sinolve niya na eh. Sinolve na nilang dalawa na wag muna tayo mag-away. So, agreemento natin to. Huwag tayo magbangbangan. Kung meron man ginilabag, kung meron man water cannon, di ba, na ginawa itong China or let's say Pilipinas, di ba, ayusin natin. Hindi tayo magpapadala doon dahil yung isang bangka na nandiyan na nakaangkla ay pag naging mainit, mapusok, nag-water cannon siya, eh re-rest back tayo ng bang bang bang. So sino panalo dito? Walang panalo, mga palangga. Ang magiging panalo, yung nag-uudyok ng gera. Yung behind the scene, yun ang panalo. So ngayon, para yun nga, sabi ko kanina, para hindi matakot yung tao. Kasi imagine mo, katulad ng ginagawa nila, eto, Ang ginagawa ng media ngayon, tinatakot kayo. Even sa mga survey na sinasabi nila na ang nagpa-survey ang buwaka ng inang gobyernong ito ng 70%, iba-iba nga yung datos nila, iba-ibang figure, na 70% of adult Filipinos are willing to go to war. Really? Gusto niyo ba talaga? So, sabi ko nga doon sa nakaraang vlog ko, mental, kumbaga mind conditioning, talagang ginagamitan nila ng pagbibilog sa mga utak ninyo. At kasama nito mga putang ina mga mainstream media na to na sana kayo na lang ang unang humarang dyan sa giyera kung magkakaroon. Ngayon mga palangga, samantalang si Duterte, nung time niya, regarding na sa gentleman's agreement na yon, minake sure niya na during his term ay walang bang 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 na magaganap. Okay? Instead, si Duterte, mga kababayan, ay nilabanan o nakipagyera sa droga na paborito ni Marcos Jr. Favorite ni Kuting. Sino ang mga nagbuwis ng buhay during panahon ni Pangulong Duterte? Hindi mamamayang Pilipino, hindi kayo na mga ordinaryo, mga working class, mga nagtitinda sa palengke, yung mga nandun sa paligid ng EDCA, sa paligid ng pinag-aawayang katubigan. Hindi kayo ang nagdurusa, hindi nagbuwis ng buhay ang inyong mga anak, mga pamilya because of that gentleman's agreement na ginawa ni Duterte. Alright? So sa halip, ang tinutukan ni Duterte ang pinakapunot dulo at ugat ng kahirapan ng Pilipinas at pagkabuang ng ating mga anak, ng inyong mga kapatid, ng inyong mga kamag-anak dahil sa epekto ng paborito ni Marcos Jr. na pulburon. Okay? Kaya mataas ang datos ng mga nabawiang buhay ng mga bangag katulad ni Kuting at mga manufacturer kasi yan ang tinutukan ni Duterte. See? Then, nung umupo si Marcos Jr., pinagmamalaki nila, ulitin natin, na ang number of casualties, if you compare during the almost 2 years ng panunungkulan ni Kuting at ni Duterte, ay bumagsak daw ng 95% na bilang ng mga nangamatay na sangkot sa pulboronic. Sabi ko nga doon sa nakaraang vlog, bakit <laughs> natural babagsak ang bilang? Talagang mataas ng panahon ni Duterte kasi tinugis nila yung mga pulboronic. And also, sa panahon ni Kuting, sinama nila sa kanilang mga state visit kasi they're part of pulboronic manufacturing plant, exporting, importing of pulburon. Balik tayo dito sa gentleman's agreement.
Alright? Imbes na nakipagbang-bang-bang ang Duterte administration, okay, minake sure niya na ang Pilipinas during his term ay walang gerang magaganap sa kahit anong bansa. Kaya minabuti niya na makipagkasundo kasi hindi naman pwede na magmatigas tayo. Na-explain ko na nga kanina na pareho tayong may claim. Parehong mainit ang ulo. So the ultimate solution is not to bang bang bang, then makipagkasundo. Kaya nga agreemento eh. 'Di ba? Gentleman, usapang lalaki sa lalaki, parang ganon. Ngayon, itong si Kuting na hinayupak na ito, na paulit-ulit niyang binudol tayo during the campaign, na hindi siya makikipag, what? Mag-aayon sa Amerika, sa bayan ko rin dito, kasi it's gonna be like a disaster, or isang, sabi niya, it's gonna be like a disaster pag umayon daw siya at nagpanig siya sa Amerika, at, you know, hindi sa, I mean, magpanig siya sa Amerika, hindi siya magiging neutral, so may papanigan siya. And sinabi niya, tandang-tandaan niyo pa, na dapat nasa gitna lang tayo. Remember that? Na pareho ang China at Amerika, pag bumahing ay mabubura tayo sa mapa. Pero bakit nag-iba na? So alam nyo na, kasi vested interest. Kasi maari, sabi ng mga nababasa ko dyan, na ang kanilang mga frozen assets, ang kanilang mga nakaw na yaman ay isa sa mga kasunduan para iwat, isoli sa kanila. Remember yung mga, balikan natin ulit yung interview ni Imelda Marcos na pinagyayabang niya yung mga papeles, mga properties daw nila, mga bill of lading from all over the world, na sinasabi ni Imelda na these documents will solve the problem of the Philippines and even the world, makapagbayad ng utang. Isa tayo sa nag-hope na kapag naupo si putang inang bangag, ay isosoli nila yung pera ng putang din na isoli sa pera ng bayan, pero walang kabusugan ang mga hinayupak. Sabi ko kahit cool na cool ako, Huwebes Santo, hindi ko mapigil ang kadyotahan ng gobyernong ito. So sa halip na si Pangulong Duterte, I mean si Pangulong Duterte ay nagkaroon ng gentleman's agreement to make sure na kayo ay ligtas during his term. Si Kuting naman ay what? Nagkaroon ng agreemento sa pagtatraidor sa inyo. Dahil ang inuna niya, kung si Duterte ay may sikreto para iligtas kayo, si Marcos Jr. ay sikreto, pero you know, open naman na sa inyo lahat, sikretong pakikipagsabwatan sa hayop na yan at ng kanyang asawang buwaka ng Genemes sa mga sindikato, sa mga pulboronic.
Yan ang sinasabi ko sa inyo mga kababayan, na huwag kayo basta-basta nagpapaniwala sa mga jutang gini ng media at sa mga kongresistang walang alam kundi nakawin ang pera ng bayan. Makinig kayo dito sa amin, sa akin, dahil itatama natin ang kahayupan na pinaggagawa nila sa inyo. Bakit? Anong gusto nyo? Gentleman's Agreement ni Duterte para iligtas kayo sa giyera o itong agreement ni Marcos Jr., ni Tambaluslos, ni Lisa Tanas, dito sa buwaka ng inang nahulihan ng tonitonladang polvoron na yan at sinasama pa nila sa kanilang state visit na yan si Mark Anthony Jalosjos na imbis na makulong dahil non-bailable yan, pinalaya at yan ay what? Gwardyado pa ng PSG at pera ng bayan ang ginagastos. Mamili ka. Gentleman's Agreement ni Duterte para hindi kayo mabangbang-bang? O yan, ang sekretong bunal ng hayop na gobyernong ito para palubugin, para sirain ang mga kinabukasan ng inyong mga anak. Ito, secret na gentleman's agreement ni Duterte o itong sekreto na pag-appoint sa smuggler na ayaw pansinin ng Kongreso at Senado, mga hinayupak na mga jejemonyo. Ito.
Special Envoy of the President to China, Mr. Michael Ma.
Oh, sinekreto sa inyo yan. Bayan, sinekreto sa inyo yan. In a point, that was July of 2023. Yung video na yan. July of 2023. January, ulitin natin. Ito, pinatawag yan sa Congress yung hinayupak na yan para magpaliwanag sa kanyang involvement sa mga toni-toneladang smuggling at lahat ng smuggling business ay hindi nga sumipot sa halip in-appoint ni Kuting. Yan ang secret deal ni Marcos Jr. sa mga sindikatong kasabwat niya. Ulitin natin para sa mga bagong pasok, malaman ninyong pinagnangawa ko dito.
Would like to request the Committee on Ways and Means to issue subpoenas for the following brokers, importers, facilitators allegedly involved in large-scale agricultural smuggling in local ports and around the Philippines, namely Michael Ma,
Okay, nakita nyo? O ito, kasama ng hinayupak na smuggler na, kidnapper pa ni Lisa Tanas.
Chun, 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 chun.
Oh, hi. You guys are great. Thanks for the support.
Okay, thank you very much. Sama-sama tayo. Babago muli.
Yan ang sinasabi ko sa inyo. Anong gusto nyo? Kaya huwag kayo nagpapaniwala sa mga putang ina mga mainstream media na ito na sinasalsal ang balita na ang gentleman's agreement ay pagtatraidor sa bayan. Kahit i-google nyo mga palangga. Mag-google kayo ng time ninyo, google-google kayo. Basahin ninyo ang ibig sabihin ng gentleman's agreement at ginagawa yan hindi na ng Pilipinas at ng China, even ibang mga bansa, para masettle ang dispute temporarily para hindi gumagdanak ang mga pula-pula ninyo. Hayop na itong pinagluloko kayo, mga palangga. Yan ang sikreto nila. Ang sikreto nila sa inyo ay ang pagpapanalo sa loto. Yan ang sinisikreto sa inyo na sila-sila ang nananalo. Si Duterte ba nagpanalo ng sarili niya ng loto maya-maya? May narinig ba kayo sa pamilya ni Duterte o sa partner niya na nagsabi na sama-sama tayo maging milyonaryo? At dinidedma ng hayop na Marcos Bangag Jr. na ito ang issue dyan sa PCSO. Okay? Ngayon, mga palangga, recently, so that, sabihin ko na para hindi ko makalimutan, nakakalimutan ko. Recently, ang PCSO, mabalik tayo, nag-donate ng 20-something million, nagbigay sa kay Joy Belmonte ng Quezon City. Yan, mga palangga, yung pagbibigay ng PCSO na yan, yan ay way of what? Way of bribery o pagbayad sa mga mayors para pigilan ang rally magaganap na sobrang laking rally. I'll talk about that later. Tapusin ko muna itong ano, binanggit ko lang para hindi ko malimutan. Itong gentleman's agreement na ito. So mga palangga, instead, sabi ko nga, instead na i-secure ni Marcos Jr. ang ating bayan para hindi magkaroon nga ng kaguluhan, pero siya pa ang nagpo-provoke. Siya pa nagsasalita sa inyo na kailangan maging handa kayo sa giyera. Ulit-ulitin natin, mga kababayan, walang magwawagi sa kahit anong giyera. Kaya yung ina-highlight nila ngayon na si Harry, si Spokes Roque nagsalita at sinabi niya na nagkaroon ng gentleman's agreement, hindi yun na nabuking si Roque. Yung mga ganon, di ba? Yung mga title, hala, nagtraidor si Pangulong Duterte. Duterte, binenta ang Pilipinas. Putang ina, ba't nandiyan pa kayo kung nabenta na ang Pilipinas? Kung nabenta ang Pilipinas, bakit hindi kayo Chinese national? Eh di sana passport ninyo, Chinese national na kung nabenta na ang Pilipinas.
Diba? So ito mga palangga, ulit-ulitin natin, i-share ninyo sa inyong mga anak, yung mga nababasa nila, sa lalo na sa mainstream media at sa mga troll farm, dugyots ng Marcos Jr. na ito. Habang ina-highlight nila, sinisira nila, at tinitwist nila ang kwento na si Duterte Duterte ay binenta tayo sa China, sila ang nagbebenta sa atin, sila ang taksil sa atin. Dahil itong charter change need sa kaalaman ninyo ay pinupush nila para maisakatuparan ang pananatili ni Marcos Jr. sa pwesto. Okay? So, si Duterte, imbis na makipagyera, makipagbang-bang-bang, ang kanyang tinututukan, yung pinaka-root cause ng problema ng bayan, ang drogang paborito ni Marcos Jr. Okay? Yung paborito nilang mag-asawa, paborito nilang pamilya, doon tumutok si Duterte. Nilabanan niya itong mga jutang jini ng kasabwat ni Kuting. At palapit na tayo doon sa special ano natin, sa moment natin. I'm thinking, kinakausap ko pa yung ating source, kung ipapalabas na ba natin yung first part ng ebidensya. I'll try my best. Okay? Hindi ako magdedesisyon, but pag binigyan tayo ng go signal, ilalabas natin yan. Very soon. Ngayon, mga palangga, <clears throat> ano ba? Ay, hindi ko nabanggit. Yeah. Sabi ko nga, si Duterte ayaw makipagyera sa China, pero sa sindikato, yes. Sa katulad ni Marcos Jr. Kaya kailangan ninyong, sabi ni Den Scorpion, I love that. Magkaiba ang gentleman's agreement sa gangster agreement. Yes, tama. Pulboronic agreement, sindikato agreement, mafia agreement. Diyan nakipagkasundo si Kuting. Kaya buksan ninyo ang inyong mga mata. Buksan ninyo ang inyong mga isip. Wala pong masama sa gentleman's agreement. Sa kapapasok lang ay kasunduan para iset aside muna ang dispute o hindi pagkakasunduan, sa halip ipagpatuloy ang pangangalakal ng bawat bansa. Okay? Ang trade, an investment sa both parties o both bansa.